Hadlok ang nabati sa usa ka bus driver nga si Bobs Rarugal pagkakita sa nagkatag nga video kalabot sa mag-live-in partner nga gipusil sulod sa bus. Rason kini nga bisan pa man sulod sa ginamanihoan nga bus, gina-check nila kung adunay kaduda-dudang mga pasahero.
Naka-learn po ko kuan ato, ma'am, sa CCTV. Nakita nako, ma'am, nga kinahanglan jud nga kanang akong himuon ato, dili na ko ma-make up og kanang pasahero nga manag di kay nala gani nga naka short og naay gidala nga mga sling gani, ma'am, nga ang gagmay nga bawag dito man butang ang pusil ato, ma'am.
So, kailangan lang isang i-check, ma'am, kay para ma-safety gyud ang pasahero. O kinahinalang buhaton ang kuan o naa bay mga dala nga pwede ma kuan ang pasahero ma ha kanang bakal kay, ma'am.
Gani ang commuter nga si Vivian Migulias, padulong og Cotabato City, ginerbyos pagkakita sa video.
Once na binaril yung isang tao, hindi mo malaman kung saan papunta yung stray bullet. So siyempre kabado talaga ang mga pasahero eh.
Gipahinumduman karon ni Raymond Ledesma, administrator sa Bulaong Terminal, nga tumanon ang security plan sa mga bus driver tungod sa nahitabong pagpamusil sulod sa bus sa Nueva Ecija asa ang lalaking biktima residente pa sa Koronadal City.
I have also asked yung mga bus operators nato, naghingi ako ng confirmation sa kanila na nag-submit na sila sa OTS ng kanilang mga security plan.
Dugang pa niini nga likayan gayod ang pagpasakay og pasahero nga dili gikan sa terminal aron mas makasiguro sa seguridad.
Di gyud na ma-monitor kanang ingana, no, kanang mag-pick up ka sa gawas sa terminal, no, kay dili gyud na mabantayan kay wala na mag-check ana, no? So which is why ano gyud na siya, concerted effort gyud na sa tanan.
Gani pasulod sa GenSan adunay checkpoint asa ginapababa ang tanang pasahero o gina-check ang mga dala niining bag. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.